Kumusta na po kayo, mga kaibigan, mga kapatid? Welcome po dito sa Comment on Air. Ako po naman si kapatid na Cesar Seneta, muli pong bumabati sa inyo ng banal na halik. Ipagpapatuloy ko po ang pagtalakay tungkol po sa tinatawag na kulto. Alin po ba talaga ang relihiyong kulto? Ito po siguro ay pang-apat na po itong live video streaming ko tungkol po sa pagtalakay ko kung alin talaga ang kulto. At sa tatlo pong video na pinatunayan ko na po sa inyo na ang kulto talaga ay ang relihiyong kinagisnan natin. Lahat po ng katangian ng isang kulto na sinasabi ng Biblia ay nandyan matatagpuan natin sa ating kinagisnang relihiyon. Yan po ang Iglesia Romana. Ayan. At hindi lamang po ang Iglesia Romana, kundi ito mismong grupo nito nila Wendell Talibong at itong si Ka Burnok, ang Factbuster P H, na hindi nagpapakilala talaga ng kanyang mukha, na hindi talaga nagpapakita ng totoong mukha niya pagka siya'y nagsasalita. Kitang-kita po sa mga taong ito, sa grupong ito, ang katangian ng isang kulto. Lalong-lalo na po itong si Ka Burnok. Ano po?
Ayon sa Biblia, kailangan suriin ang mga aral ng iba't ibang mga mangangaral sa ating panahon. Ito po ang programang maghahatid sa inyo ng komprehensibong pagsusuri. Ako po si Ka Burnok at ako ang inyong taga-suri!
Gumamit na naman ng sitas para papaniwalain ang mga walang malay na Katoliko na siya daw ay taga-suri. <laughs> Ang lakas naman ng apog mo, Burnok. <laughs> Hindi po Katoliko ang pinagsasabihan doon ng mga apostol, kundi mga iglesia ni Kristo po. Isip-isipin nyo, ang linagay pang susuriin niya ng mga tao, kabilang doon ang kapatid na Eduardo Manalo, naka-Amerikana. At karamihan doon sa susuriin niya, naka-Amerikana. Nakabarong, naka-Amerikana. Pagkatapos, itong si Burnok, na magsusuri sa kanila, tingnan mo naman ang itsura. <laughs> Tingnan niyo yung itsura.
Modified. Kasi sa ano ko eh, dati kong religion, widow modified yun eh. Pero ayan po, Uh, Biblia ng Sambayanan ng Pilipino. Mapapanood niyo po yan sa aking ang dating Biblia nineteen oh five na Pilipino. Sa ano ko eh, dati kong relihiyon, we don't modify yun. Uh,
Ako na tuloy yung pa-modify. Huwag na natin pag-usapan. <laughs> Okay.
Siya raw ay komprehensibong tagasuri ninyo. <laughs> At yung susuriin niya, mga naka-Amerikana. Maayos ang tayo. Maayos ang pagharap sa kamera sa YouTube. Nakabarong, naka-Amerikana. Samantalang, itong nagyayabang, naghahambog na, itong si Burnok, tinan niyo itsura. <laughs>
uh, Biblia ng Sambayanan ng Pilipino. Mapapanood niyo po yan sa aking ang dating Biblia nineteen oh five na Pilipino. Dati kong relihiyon, we don't modify yun. Uh, Biblia, uh,
At sobra talaga ito kamanluloko, sinungaling talaga ito. Eh ako raw ay desperado na. Hindi naman raw siya yon, sinasabi kong siya yon. Eh siya ang, eh yun ang linagay niya nung birthday niya eh. Hindi pala ikaw yon. Eh bakit yun ang inilagay mo? Panluloko talaga ginagawa mo eh. Mabuti na lang mga kaibigan, nakuha ko po yung talagang siya mismo ang in-interview. Oh. Ngayon, hindi niya maka, hindi siya makatutol na siya talaga yon. Eh kung siya yon, eh bakit ang ginagamit niya doon pagka nag-uusap sila nung, nung isang nagbablog na karunungang Katoliko daw, pagka na-interview, pagka sila nag-uusap at ginagamit niya yon, ang ginagamit, yung hindi raw siya, yung, pinaki, yung in-upload niya sa kanyang birthday. Hindi pala ikaw yon. Bakit yun ang inilalagay mo? Bakit yun ang ipinakikita mo? Talagang panluloko talaga yan eh. Sa bagay, hindi, hindi po yan katakataka kasi kulto nga po ito eh. Puro panluloko eh. Kung yan po ba'y matinong tao, eh, dapat bang gamitin mo yung sinasabi mong hindi ikaw? Eh samantalang yun nga ang ginamit mo. Ngayon kung hindi ikaw yun, bakit yan pag ginagamit mo? Bakit hindi mo gamitin itong talagang ikaw? Pagka nag-uusap kayo nung Gabriel, hindi pala ikaw yun, bakit yun ang linalagay mo? Di maliwanag ng panluloko talagang ginagawa mo. Ayaw mo talagang makita yung totoong mukha mo. Kung yun ang sinabi kong ikaw yun, ay ikaw may lagay nun eh. Anong mali ko doon? Ikaw nag-upload nun at pinakilala mong ikaw yun. Maging yung mga bumati sa iyo sa birthday mo, hindi, hindi sinabing hindi ikaw. Kundi binati ka talaga yung in-upload mo.
Na mukha na ikaw yun. Mm. Pagkatapos, sasabihin mo na disparado na ako maski hindi ikaw ginagamit ko. I- ikaw naglagay nun eh. Hmm. Alright, kung hindi ikaw, eto ngayon na, eto ngayon na napapanood ngayon. Hindi ba ikaw ito?
Kasi sa ano ko eh, dati kong relihiyon, we don't modified yun. Ah, Biblia, ah, Biblia, ah, Biblia ng Sambayanan ng Pilipino. Mapapanood niyo po
Oh. Tanggihan mong hindi ikaw to. Oh. Tingnan mo itsura mo. Oh. Di ka ba nahiya niyan? Yung susuriin mo nakaayos lahat. Naka-Amerikan at lahat. Alam mo, dapat sana ang sinabi ni Talibong, ang dapat sana, ang hahanapin ni Talibong, yung ikaw ay naka-Amerikana. Hindi yung hinahanap ni Talibong sa Biblia, yung pag-Amerikana raw, pagbabarong ng mga ministro sa iglesia. Ang dapat sana hanapin ni Talibong, ikaw kung naka-Amerikana ka. Kaya nga sabi ko, <laughs> kaya sabi ko nga eh, kung wala kang Amerikana, Burnok, bago ka humarap sa YouTube, pumunta kang personal sa Luneta at bibigyan kita ng Amerikana. <laughs> Yun, pinalalabas mo ng lalait ako. Ba, hindi. Sinabi ni Talibong yun eh. Kaya para magkaroon ka ng Amerikana, bibigyan kita ng Amerikana. Nakakahiya yung ginagawa mo, Burnok eh. Di yata yung mga susuriin mo yung mga naka-Amerikana. Tingnan mo nga itsura mo, hindi ka ba nahiya niyan? Nang lilimahid ka. <laughs>
ang dating Biblia nineteen oh five na modified. Kasi sa ano ko eh, dati kong relihiyon, we don't modified yun. Ah,
Naka-t-shirt ka. Ah, di yata taga-suri ka at susuriin mo yung mga naka-Amerikana at kabilang pa dun ang kapatid na Eduardo. Lahat ng in-upload mo, puro naka-Amerikana, nakabarong eh. Nakapolo. Samantalang ikaw ay naka-t-shirt na ngayon. <laughs> At ang t-shirt mo, tingnan mo nga nang lilimahid na. Hindi pa ata nilalabhan yan eh. <laughs>
na Pilipino. Mapapanood niyo po yan sa aking ang dating Biblia nineteen oh five na
Burnok, hindi kita nilalait. Pinakikita ko lang sa iyo na ang kahambugan mo ay hindi dapat mong gawin. Sapagkat tingnan mo nga itsura mo. Sabi ko nga sa iyo eh, marami akong Amerikana, Burnok. Bibigyan kita, magpakita ka lang personal. Oh. Oh. Yung t-shirt mo, bibigyan kitang t-shirt, ano? Bibigyan kita yung buhaya, Burnok. <laughs> Yung may markang buhaya dito, alam mo ba yon? Hindi mo ata alam yun eh. Bibigyan kita nun. Uh, hindi yung t-shirt na yan. Yung t-shirt na suot mo, Ginagawa ko lang basahan yan, Burnok eh. <laughs> O sasabi mo naman, nanglalait ako. Hindi ako nanglalait, Burnok. Pinakikita ko lang sa iyo na wala sa posisyon mo ang magyabang ang kahambugan mo. Wala sa posisyon mo yung maghambog ka, magyabang ka. Hambog ka, mayabang ka eh. Paano ka makapaghahambog? Paano ka makayayabang yan? Ay, ang itsura mo, tingnan mo lang. Ang t-shirt mo lang, oh. Ginagawa ko lang basahan yan eh, Burnok. Basahan ko lang yan eh. <laughs> Ay, naku, Burnok. Kaya nga sabi ko, punta ka sa Luneta, bibigyan kita. Ang sabi mo naman, bago, bago anya, bigyan mo ako, eh, lumabang ka muna sa debate kay Talibong sa Luneta. Aba, hinamon ko na nga si Talibong yan eh, lumaban ba? Ah. Hmm. Hinamon ko na sa Luneta yan eh. Ah. Pagkatapos sasabihin mo eh, bakit paan niya sa Luneta? Eh dito anya pwede na. Eh bakit pa magdidibate? Eh, nagdidibate na. Halos ganito lang yon. Halos ganito rin yon. Nagsasagutan, nagdidibate na, nagkakaroon na ng argumento. O eh bakit? Eh bakit dito pa? Kailangan personal. Uh, Burnok, nagdadahilan ka na naman. Kaysa, ano niya, kaysa pupunta pa niya sa Luneta, nandito raw ako sa Canada, bakit kinakailangan punta ako doon? Aba, kailangan Burnok. Meron akong pamasahe, may pera ako. <laughs> hmm. May pera ako, Burnok, may pamasahe ako. Kaya hindi mo problema kung umuwi ako sa Pilipinas. Ang problema nyo, lumabang kayo sa akin ng debate sa Luneta. Nananatili yung hamon ko sa Luneta kay Talibong. Dalhin niya, patunayan niya na siya ay Iglesia ni Cristo kasi lahi siya ng demonyo. At patutunayan ko na ako ang Iglesia ni Cristo kasi lahi ako ni Abraham. Yan ang paksa. Yan ang paksang hamon ko kay, Bur- kay Talibong. At ang magiging batayan namin, Catholic version ng Contemporary Bible na dinikita niya. Yun ang Bibliang dadalhin niya, yung dinikita niya. Patunayan niyang hindi niya dinikit yun. At yun ang magiging gamit namin, yun ang magiging batayan namin. Ngayon, pwede ring dagdagan ng issue yan. Ang paksa ay kulto. Kahit sino sa inyo, kahit yung paring si Gingano, Talibong, ikaw, umagtulong-tulong kayo. Sa Luneta, haharapin ko kayo. Alin ang relihiyong kulto?
Iglesia Katolika Apostolika Romana, patutunayan kung kulto yan. Ang batayan natin yung Biblia mismo na contemporary version ng Katoliko, yung dinikitan ni Talibong. Dali niya yon. Patunayan niyang hindi niya dinikitan yon. Tayin kita, Burnok, ha. Huwag ka na magpalusot. Huwag mo nang palulusutan na sayang anyang, sayang anya ang oras mo, magagastos ka pa. Dito na lang. <laughs> Eh para kipa dito eh, nag, nag, nagredebate na tayo dito eh. Di ganon din ang labas niyan. Sa Luneta, Burnok, pumunta ka ng personal. Ano? Pumunta ka ng personal doon, pakita ka. Bibigyan kita ng Amerikana, bibigyan pa kita ng mga t-shirt. Ah. <laughs> Yung may buhayang t-shirt, bibigyan kita, Burnok. Hmm. Magtanong ka na kung ano yung t-shirt na yon, yung may buhaya. Ah. Yung buhaya dito, <laughs> ginagawa ko lang basahan yung t-shirt mong yan eh. Lahat po ng katangian ng isang kulto na sinasabi ng Biblia ay nandyan matatagpuan natin sa ating kinagis ng relihiyon. Yan po ang Iglesia Romana. At hindi lamang po ang Iglesia Romana, kundi ito mismong grupo nito nila Wendell Talibong at itong si Ka Burnok, ang Factbuster P H, na hindi nagpapakilala talaga ng kanyang mukha. Kitang-kita po sa mga taong ito, sa grupong ito, ang katangian ng isang kulto. Ito po ang salita ng Diyos na mababasa natin sa Biblia na dapat pagbatayan kung alin talaga ang kulto. Ito po mga kaibigan, ang mababasa sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo labing-walo, versikulo diyes hanggang dose. At ito po, Burnok, Talibong, ang nagpapatunay na kayo nga ay isang kulto. Mababasa mo sa talatang onse na masama ang makipagsanggunian sa masamang espiritu at, makipagsa- at makipag-ugnayan kayo sa mga patay. Yan po ay karumal-dumal sa Diyos. Yan ang talagang katangian ng kulto na sinasabi na mababasa natin sa Biblia. Yan po'y salita ng Diyos. Yan ang dapat nating pagbatayan na ang mga gumagawa niyan ay isang kulto. At yan ay makikita sa ginagawa mo, Mister Talibong. Kulto ka talaga.
Yes. Ang uh, sa experience ko talaga, grade one ako nang parang napossess ako. Grade one talaga ako nang parang napossess ako. At napossess talaga ako niya.
No? Pa, para sa akin, na, na, natutunan ko ang spiritual warfare, matagal na panahon na ako'y naging walking possessed. Ah, bakit? Sapagkat open yung psychic ability ko. Ma- may makita ako, may marinig ako. Ang psychic ability sa natutunan ko sa spiritual warfare is not gift. It is the, the ability to communicate evil spirits uh, to the preternatural world. Dahil, dahil ay yung mga ninuno namin na may mga agimat.
So, paano siya na-open, bro? Na,
Oh, yun ang, yun ang dahilan.
ah, so meron kayong background.
Oo. Oo, opo. Ah, ninuno namin na may agimat, yun ang dahilan na ma- makapa-open sa psychic abilities. Yun ang tinatawag na demonic contamination.
Ah, napapasa-pasa pala yun.
At, oh, hanggang fourth generation na yun. No? Hanggang fourth generation, mapasa yun. No? Sa natutunan namin, kung yung uh, may kapangyarihan, no? Yung may mga mga agimat, pag siya ay mm, mamatay, ibigay niya sa sinumang tatanggap. At yung tumanggap, uh, lilipat sa kanya, ninety percent sa demonyo ay lilipat sa kanya. Ang ten percent ay madistribute sa lahat ng mga anak at sa mga apo hanggang sa ay sa lahi. Pero anong mangyari pag yung agimat niya hindi na ipasa sa isang tao? Batay sa natutunan namin na ang ninety percent hindi na-transfer sa isang tao lamang. Ang one hundred percent ang na-distribute sa mga kapatid at mga uh, apo hanggang ikaapat na salinlahi. At sino man sa kanila ang malaking natanggap sa distribution ng contamination, yun ang open ang psychic abilities. Uh, so, uh, nagkataon lang na na-involved na ako nito, hindi ko pa talaga alam yan. Uh, ikalawang, ikalawang pagkakataon na nag-handle ako ng uh, demonic possession, uh, grabe, grabe ang uh, revelation sa akin. Uh, parang, parang napuposis na talaga ako. No? Uh, pa, na, nabati ko yan. At uh, hindi ko na, ayaw ko na makinig ng mga music. Uh, parang may, may sasakal sa akin, hindi ko alam anong nararamdaman ko. Basta grabe talaga. So, ang ginawa ko, hindi ko ipinaalam sa misis ko, sa mga anak ko, kaya baka makatakot sila. Nagsindi lang ako ng uh, holy candle at lumuluhod. At nag-cast out ako yung tinatawag. Hindi ko pa alam yung self-deliverance. Nag-cast out ako sa aking sarili. In the name of Jesus, I command you evil spirits, depart right now from my life and go immediately. And then, yun, sumuka ako. Yun ang palatandaan na may lumabas.
At ang ganda ng naramdaman ko pagkatapos ng sumunod.
Ano yung sinuka mo, bro? May may meron.
Ah,
Ako.
hindi, para lang sticky na, ah, yan, no, saliva. Na, yun, ang ganda ng naramdaman ko. At uh, pagkatapos niyan, ah, sa sarili ko, ah, isinagawa kong pag-close ng psychic abilities ko before the Blessed Sacrament. At uh, mula noon, wala na akong marinig, wala na.
Sino ang kulto? Ayan, napakalinaw si Talibong. Nakikipagsanggunian sa masamang espiritu, lahi ng demonyo. Kulto yan eh. Oh, napakalinaw eh. Iniluwa na raw niya yun eh. Siya raw ang nagmana o lumulod ng agimat ng lolo niyang lahi ng demonyo. Pero nag-self-deliverance na raw siya. Iniluwa na raw niya yon. <laughs> Niloloko nga nung Adrian Milag eh. Ano ba niyang niluwa mo? Pako ba niya o bilog? <laughs> Sabi naman ni Talibong, hindi niya sticky saliva. Malagkit raw na laway. At nung mailuwa na raw niya yon, ginhawang ginhawa siya. Nung taglay raw niya yon, hindi niya sinasabi sa asawa niya, sa pamilya niya, baka raw matakot sa kanya. <laughs> Nung mailuwa na raw niya, ginhawang ginhawa siya. Ay nako talaga, Talibong. Ito pa, isa pa. Anong sabi ng Biblia? Nakikipagsangguni sa patay. Oh, napakalinaw. Ito, pakinggan ninyo. Si Maria daw ay nakausap niya at nakita. Ito, pakinggan ninyo.
Natapos ako na, na nag-rosary, nang pahiga na ako, bigla kong nakita ang liwanag. At nakita ko ang mahal na Birhen Maria. Ang mahal na Birhen Maria mismo. At narinig ko, huwag kang mag-alala. Magaga, pagalingin ko si John Paul. Kaya, ah, nang narinig ko yan, tinawagan ko agad.
Nakita mo yung mukha niya, bro? Na, na nakita mo yung mukha niya?
Ha? Oo, oo. Oo, oo, oo. Nakita ko. At uh, na, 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 narinig ko pa yung guardian angel na nag-introduce sa mahal na Birhen Maria. Oo. So, nakita ko, di ko talaga yan makalimutan, pero hindi ako maniniwala niyan. Ah, hindi, agad ako naniniwala. Bakit? Even the demon,
Yes, yes. Mm.
oh, si Father, ah, si, si Saint Padre Pio nga, ilang bisis pinakitaan ng Birhen Maria, pinakitaan ng Panginoon, ngunit demonyo pala.
O, di malinaw ngayon. Napakalinaw, ano? Nakausap raw niya si Birheng Maria. At sigurado raw siya na si Birheng Maria yun sapagkat inintroduce raw sa kanya nung guardian angel, kaya sigurado siyang si Birheng Maria. Pero wala pang isang segundo, sinabi niya na, ay hindi yan niya ako naniniwala doon. <laughs> Tita ko. Ah. Nagtatahi ng istorya. Hindi raw siya naniniwalang si Birheng Maria yon. Oh. Tapos sabi niya, inintroduce ng guardian angel. Pagkatapos hindi raw siya naniniwala doon. Kasi demonyo raw yung nagpapakita sa kanya. Katulad raw ng pagpapakita ng Birheng Maria sa mga pare, na hindi naman pala si Birheng Maria, kundi demonyo. Eh talaga naman si Maria na naging ina ni Jesus, patay na yon. Paano mong makikita yon? Paano niyong makikita yon? Demonyo talaga ang nakikita nyo, hindi si Maria. Siguro ito si Talibong ay balak din maging santo. Eh kasi yung mga naka, yung mga nakakita kay Birheng Maria noon, ginawang santo katulad ni Bernadette. At saka kung saan nakita si Birheng Maria, ay tinatawag doon Lady of Lourdes, Lady of Fatima, mayroon pang Lady of Lipa. <laughs> Yung madre na nagpakita raw si Maria sa kanya. Hmm. Kung tawagin naman yun, Lady of Lipa. Hindi na yun naaprubahan, pero hanggang ngayon, pinaniniwala na nakita na nung madre yung Maria dyan sa Lipa City. Kaya Lady of Lipa yon. Lady of Lourdes, Lady of Fatima. Yung Fatima naman sa Portugal, yung nagpakita raw sa tatlong bata. Tinawag nila yon Lady of Fatima. Yung napakita naman kay Bernadette, Lady of Lourdes. Ngayon, yung nagpakita naman kay Talibong, tatawagin naman yan, Lady of Ozamiz Mindoro. Ayan, Wendell Talibong. Lady of Ozamiz Mindoro. Yun ang napakita sa iyo. Pero kinakailangan magmilagro ka, Wendell Talibong, para gawin kang santo. Isip-isipin niyo yung mga Biblia ang ginagamit yan, English pa. Yung kasi doon sa English, saint. Yung santo sa English, saint. Kaya yun ang ginagamit niya, English. Ayaw niya nung Tagalog kasi yun ay banal. Iglesia niya ng mga banal. Church of the Saint. Ngayon sa English, Church of the Saint. Kaya ginagamit niya yung saint kasi santo. Kaya itong si Talibong, tatawagin din itong Saint Wendell Talibong. <laughs> Alisin mo na lang yung Talibong. Saint Wendell na lang. Maganda-ganda pang pakinggan. Ano, Wendell? <laughs> Kaya siguro ganyan ang pangarap mo. Tawagin ka rin Saint Wendell. <laughs> Ay nako. Bueno mga kaibigan, hindi ko na pakahabain. Napakalinaw na talagang kitang-kita ang mga katangian ng kulto dito sa dalawang to. Kulto talaga ito. At hindi lamang ito kultong Save the Cults ito, at yung Katoliko mismong relihiyon na kinagisnan natin, isa ring kulto. Hindi po tumutupad ng mga aral ni Kristo. Iba ang itinuturo. Nagpapanggap na Kristiyano, samantalang yung aral, doktrina, ay hindi doktrina ng Kristiyano. Bueno mga kaibigan, kayo pong mga naluloko dyan, huwag po kayong paluloko. Makinig po kayo sa Iglesia ni Cristo. Huwag po kayong pikit matang sumusunod dyan sa mga taong yan. Kinukutungan lang kayo. Patuloy yan na kinukutungan kayo. Ginagawa kayong hanap buhay ng mga yan. Kumikita na sa inyo sa YouTube dahil sa pagsusubscribe nyo, hinihingan pa kayo ng abuloy. Huwag kayong maniniwala. Maniniwala na ang ginagawa ni Talibong ay evangelization, hindi po totoo yan. At hindi po yan kawang gawa. Yan po'y pagsasamantala sa inyo. Talikuran nyo po yan, huwag kayong paluloko niyan. Bueno mga kapatid, hindi ko na pakahabain. Muli pong ipanalangin natin ang kapatid na Eduardo na sana po patuloy siyang patnubayan, tulungan ng Panginoong Diyos na magtagumpay siya sa lahat ng kanyang ginagawa, sa kanyang pangangaral at pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ako po naman si kapatid na Cesar Seneta, bumabati po sa inyong muli ng banal na halik. Maraming, maraming salamat po.